Murang bigas ba ang hanap nyo? The best pang negosyo. Kaya pinuntahan ko napakalaking ricemill dito sa may Bocaue.
Simula ng negosyong bigasan, pwede ka nang magsimula sa five thousand to eight thousand lang, wala na tayong ten thousand.
Wow!
Siguro five to seven sacks ng bigas.
Wow, guys ha? Imagine niyo yung ganong kaliit na puhunan, pinang-scatter nyo, <laughs> pwede naman ang bigasan yun. Nagulat nga ako kahit bumabagyo, ang daming tao dito. Paano ba naman yung mga bigas nila? Makikita nyo na mas mura. Yung seven hundred fifty sa iba, dito, six eighty na lang sa kanila. six hundred eighty lang.
So, galing, uh, six hundred eighty lang galing Ilocos. Dati itong ano, seven fifty, seven sixty nung last.
Ito pa yung mga mas mura oh. Magandang paninda para sa mga customer ninyo na ang negosyo ay kainan, under rice, chow pan at mga paresan. Ito yung sinasangag nila. May five hundred fifty hanggang four hundred fifty. Ikaw nang bahalang pumili ha. At kung dadagdagan mo ng konti yan, mas mataas pa na klase ng bigas na mapipili mo. Ito ang ilan sa mga bestseller nila. Ito yung mga pinipili ng mga rice retailer dahil mataas ang quality pero mababa lang presyo ng isang sako. Kaya malaki po ang tubo nila. Pati na rin yung mga sikat na mga pandan rice, ang dami-dami nila yan. Yung big boy na violet, naku, pag naamoy mo, pang five star restaurant, naku, napakabango talaga. Dapat mapunta mo yan para ikaw mismo makapagsabi niyan. At sa VitaGrains ricemill, pwede kang tumawad. Lahat po yan ay may bawas pa. Depende po sa dami na kukunin mo. Pwede mo yan pick upin twenty-four oras, bukas po sila. O kaya naman i-book mo nang napili mong delivery services na gusto mo. Pwede kang kumuha kahit isang sako lang, tatlo or lima. Ikaw ang bahala dyan. Kaya kung may sari-sari store ka, pwede mo nang dagdagan ng bigas. O di ba? Diyan sila nag-uumpisa hanggang lumaki yung bigasan nila. Nagulat nga ako, triple yung laki ng milling machine nila. Kaya triple din yung napoproduce nilang bigas. Yung pala ang dahilan kung bakit sila mas mura at palaging bagong giling. Hindi gaya ng sa iba, yung dumarating sa'yo, lumang stock na, nagkakadurog-durog na. Dito, naabutan ko nga, nagbababa pa sila ng bagong ani na palay mula probinsya ng Isabela. Gigilingin po agad yan at ipoproseso para yung nabibili mo, fresh at quality talaga. Dito lang yan sa VitaGrains ricemill, Golden City, sa may Wakas Bocaue, Bulacan. Papasok ka lang po dyan sa arko, dire-diretso lang sa bandang dulo.
Mas pinalaki, mas sa mga interesado na bumisita o umorder sa amin, meron kaming contact number zero nine one five, four six eight, two nine two two. Or mag-message kayo direct sa page namin, VitaGrains ricemill, Golden City.